Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, separasyon ng Mindanao sa Pilipinas hindi sang-ayon ng BARMM leaders. Higit one point four million pesos halaga ng shabu nasabat sa babae at kasamang binatilyo sa buy-bust operation sa Navotas. Bagong guideline sa P U V consolidation deadline inilabas ng L T F R B. Presyo ng gasolina nakaambang magtaas muli sa susunod na linggo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagpahayag si Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM Chief Minister Ahod Ebrahim ng di pagsang-ayon sa separasyon ng Mindanao sa Pilipinas. Paliwanag ni Ebrahim sa isang statement, kailangang pangalagaan ang lahat ng daan patungong kapayapaan sa BARMM at sa buong Mindanao. Magpapatuloy umano ito sa pamamagitan ng pagsuporta sa kasalukuyang administrasyon. Samantala, naniniwala rin ang mga mambabata sa BARMM na hindi na posibleng ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas kung ikukumpara dati. Ayon kay Omar Yasser Sema, Deputy Speaker ng Bangsamoro Transition Authority at miyembro ng Moro National Liberation Front, nakatuon na ngayon ang prioridad ng mga dating separatist fighters sa otonomiya at hindi sa separasyon. Timbog sa buy-bust operation ang isang babae at kasama nitong binatilyo matapos mahulihan ng mahigit one point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa barangay N B B S Dagat-Dagatan sa Navotas City nitong January thirty-one. Sa press release ng National Capital Region Police Office o N C R P O ngayong araw, kinilala ang mga suspect na sina Maria Teresa Gabriel alias Tere, forty-one anyos at Mark Ausa alias, eighteen anyos. Nasamsam sa kanila ang humigit kumulang na two hundred twenty grams ng hinihinalang shabu. Nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang dalawang suspect. Naglabas ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ng Memorandum Circular na nagtatala ng mga kondisyon ng P U V Consolidation Deadline na na-extend noong April thirty. Sa ilalim ng Circular twenty twenty-four dash zero zero one, nililinaw ng L T F R B na pwedeng bumuo ng bagong kooperatiba sa mga ruta na may forty percent pababa na consolidated entities. Ngunit kung umabot na sa sixty percent ang mga consolidated entities sa isang ruta, hindi sila papayagang gumawa ng bagong kooperatiba. Bagkus, kinakailangan nilang sumali sa isang existing transport service entity. Nakalahad din sa bagong memo na pwedeng umalis ang isang individual sa isang kooperatiba kahit walang endorsement ng Office of Transport Cooperatives kung pending pa ang application ng nasabing kooperatiba.
Nakaambang magpatupad muli ng big time increase sa presyo ng petrolyo sa susunod na linggo ayon sa Department of Energy o D O E. Saad ni D O E Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, tataas mula seventy-five centavos hanggang ninety-five centavos bawat litro sa presyo ng gasolina, habang one peso and fifty centavos to one peso and seventy centavos kada litro naman sa diesel at one peso and zero five centavos hanggang one peso and fifteen centavos bawat litro sa kerosene. Aniya, ang pagtaas na ito ay maaring sanhi ng pag-atake sa oil at energy facilities sa Russia at Ukraine, pagtaas ng demand nito sa U S at China, maging ang pagtapyas sa produksyon ng OPEC ng tinatayang two point two million barrels kada araw sa unang kwarter ng twenty twenty-four. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Can we say bilang na ang araw ng problema natin sa internal conflict natin? Sa terrorist, extremist, C P P N P A?
Sa ilang dekadang pagkaipit ng kanlurang Mindanao mula sa bangungot ng digmaan, paano nito nahadlangan ang pagnanais na mamuhay ng malayo sa peligro?
Hanggat andyan yung mga local terrorist groups, threat pa rin yan. But uh, of course, in our end as military, we make sure that uh, di sila makabuelo, hindi sila makapag-conduct ng mga terroristic activities.
Sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas, abangan ang eksklusibong panayam ni Cesar Soriano kay Lieutenant General William Gonzales, Commander ng Western Mindanao Command ng Armed Forces of the Philippines.
Uh, I'm confident that uh, we can finish the uh, internal security problem of our country anytime soon.
Tunghayan ang pagsisikap ng pamahalaan para mapalaya ang kanlurang Mindanao mula sa kamay ng terorista. Magandang Gabi Pilipinas. Dito lang sa P T V.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.